Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka matanaw, at baka matanaw ninyo ang tunay na kalagayan ko.
Miss? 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 Excuse me po.
Yes?
Pwede ko ho ba kayo ma-interview o matanong lang para sa survey lang po?
Ah, para ah, para sa survey? Ah, sige, okey lang.
Sige, ano nga po palang pangalan ninyo?
Ah, ako nga pala si Charmaine Servida.
Ilang taon na ho kayo?
eighteen, kaka-eighteen ko lang. So, ano bang tanong mo?
Ah, para po sa darating na eleksyon, kung boboto na ho ba kayo?
Ah, oo, boboto na ako kasi kaka-eighteen ko nga lang.
Okay, sige po. Ito po yung tanong.
Sige.
Bilang isang Kristiyano, paano nga ba maging isang mabuting botante?
Ah, bilang isang Kristiyano, tamang-tama yung tanong mo kasi Kristiyano ako eh. Siyempre, bilang isang Kristiyano, hindi lang hindi lang dapat ako boboto dun sa sa taong makajo, ah, makatao, makabayan. Siyempre, dapat maka-Diyos din. Kasi bilang isang botante, hindi natin kailangan maging bias kung mayaman man yung yung kandidato, hindi lang dapat tayo boboto dahil ganun siya. Dahil dapat maka-Diyos din siya. Ayun lang. Okay na ba?
Thank you po. Okay po, salamat ate.
Salamat!
Teka, sino pa kaya pwedeng ma-interview? Um, ah, ah, ayun, yung dalawang yun, yung naka-blue. Ayan, sila kuya, tara. Um, excuse me po mga kuya.
Yes po.
Pwede ho ba kayong maistorbo saglit?
Pwede naman po.
Um, ano ang pangalan nila?
Um, Badong. Bruno.
Para po sana to sa survey namin, sa proyekto namin.
Lalabas ba sa media?
Pwede naman po kung uh, naisin namin.
Artista na tayo, pre. Artista na tayo, pre.
Um, ilan taon na po sila?
twenty.
Si kuyang isa.
thirty.
Ah, okay po. Sige. Bale, bumubet, bumuboto na po ba kayo sa ano?
Ang boboto pa lang ngayon.
Okay, sige po.
Ako matagal na akong bumoboto.
Sige po. Ito po, may tanong lang po sana ako sa inyo. Bilang isang Kristiyano, paano nga ba maging isang mabuting botante? Sino pong mauna? Sige, ikaw na lang po.
Hindi ko na. Para sa akin, bilang isang Kristiyano, ang iboboto kong leader natin ay hindi lang paglilingkod sa bayan ang iniisip, kundi paglilingkod din sa Panginoon.
Po.
Ah, para sa akin naman, bilang Kristiyano, siyempre iboboto ko yung may isang salita, yung hindi puro pangako lang, tsaka hindi siya marunong kumuha ng pera sa kaban ng bayan, tsaka may takot siya sa Diyos.
Ah, yun lang po ba?
Ikaw, kung may dadagdag ka, dagdag mo na rin.
Ay, hindi. Sige, kayo na lang po. Thank you po.
Sige.
Ayun si ate. Um, excuse me po, ate.
Oh, yes.
Pwede po ba kayong maabala saglit lang?
Oh, sure. Ano ba 'yan?
Ano ho bang pangalan ninyo?
Oh, I'm Winona.
Para sana po ito sa survey para sa proyekto namin sa eskwelahan. Um, ito po yung tanong. Ay, bale ate, bumoboto na po ba kayo or boboto po ba kayo sa darating na eleksyon?
Oh, boboto pa lang ako sa ngayong darating na eleksyon.
Okay, sige po. Ito po yung tanong. Bilang isang Kristiyano, paano nga ba maging isang mabuting botante?
Uy, ate, ang ganda ng tanong mo, ah, in fairness. Bilang Kristiyano, 'pag boboto ako, iisipin ko, ano ba yung kapakanan ng kapakanan ko, kapakanan ng kinabukasan ko. Hindi puro drama, hindi puro salita, may paninindigan at saka makikita mo sa kanya yung prinsipyo, may dignidad. Yun lang.
Okay na po? Okay po. Thank you, ate.